Ang ERAP City sa Montalban, Rizal, ang pinakamalaking proyektong pabahay ni dating Pangulong Joseph Estrada. Dito dinala ang halos sampung libong pamilya mula sa Metro Manila at Rizal.
Ako po si Mary Ann Rolyoda, ah, nakatira po dito sa Suburban ERAP City, pabahay po ni Pangulong Erap Estrada. Ah, galing kasi kami sa Intramuros. Yung pinanggalingan namin, squatter.
Nang simulan ng proyekto noong Pebrero two thousand, naglabas ang Environmental Management Bureau o E M B ng Notice of Violation. Wala raw Environmental Compliance Certificate o E C C ang proyekto. Makalipas ang apat na buwan, sakalang nag-apply ng E C C ang New San Jose Builders, kontraktor ng ERAP City. Sa pag-aaral na ginawa ng Manila Observatory sa kaparehong taon, sinabi na nasa peligrosong lugar ang ilang bahagi ng ERAP City. twenty oh four nang binaha ito nang manalasa ang Bagyong Winnie. Sinundan ito noong twenty oh nine nang sinalanta ng Bagyong Ondoy ang malaking bahagi ng Luzon.
Ayun yung time na nahati na yung pintuan dahil sa sobrang lakas ng tubig. Basta nabalita na lang namin na nasa, nasa San Jose kami na baha na daw dito. Tapos nagpanik na ako sa bayan pala, nagpanik na ako kasi iniisip ko yung tatlong anak ko na iwan dito.
Isa ang pamilya ni Mary Ann Rulloda sa naging biktima ng dalawang bagyo.
Yung nangyari po yun, ten years old po ako. Medyo malakas. Tapos po ano, eh, nagpanic na po kami. Ano, parang wala pa po sa isip namin yung magbabaha, ganun. Tapos, ano, ang alam lang namin, itaas na lahat ng gamit. Nagulat na lang kami, nandiyan na po sa may, sa may bintana na po yung, ano, yung tubig.
Napaliligiran ng ilog ang ERAP City.
Noong twenty twelve, sinabi ng lokal na pamahalaan ng Rizal sa isang resolusyon na hindi na dapat tirhan ang ilang bahagi ng ERAP City.
Hindi pa rin talaga malinaw yung mga guidelines dyan para yung site selection, mayroon talagang sinusunod na criteria para sa uh, disaster-free ba yan, may vulnerable ba yan sa earthquake, et cetera, et cetera.
Binalikan namin si Mary Ann makalipas ang halos tatlong taon. Kahit hindi sigurado ang kaligtasan sa kanyang tinitirahan, biyaya niyang itinuturing ang pabahay.
Maswerte na kami. May bahay, tsaka kung darating man yung panahon, magiging amin talaga. Kaysa naman nangungupahan ka, bayad ka ng bayad. Hanggang kailan ka magbabayad? Hindi mo rin magiging sa'yo, hindi mo magiging sarili.
Pero may pangamba siya dahil malapit sa fault line ang kanilang tinitirahan.
May takot, lalo yung nitong nakaraan lang, may nangyaring lindol sa Batangas. Tapos, pagka sakasakaling ganun, wala pa kaming as in siguradong lugar na pwedeng matatakbuhan na malapit dito. Pagka may ano,
Paggawa ng palamuti sa damit ang kasalukuyang hanap buhay niya, pero hindi ito regular. Maswerte na kung kumita siya ng dalawang daang piso sa isang araw.
depende pagka, pagka na ano sa mga anak.
Hindi raw niya nababayaran ang bahay.
Siguro, diskarte lang para ma-maintain yung pangangailangan namin mag-iina. Makabayad ng tubig, ilaw, pangkain, pero sa ekstrang bayarin, medyo hirap. Kailangan mong mangutang.
Pero tatlong taon na siyang hindi nakatutupad sa kanyang obligasyon. Aabot na sa pitungpung libong piso ang kanyang utang kasama ang interes. Hindi raw tatakbuhan ni Mary Ann ang kanyang utang.
Darating talaga yung time na kung magkakapera talaga na ano. Kasi responsibilidad din namin yun eh, na bayarin. Kasi kung tutuusin naman, napakababang halaga lang naman yung binabayaran.
Malaki ang nawawala sa pondo ng N H A kapag marami ang hindi nagbabayad ng kanilang renta. Kung magpapatuloy ito, maaring wala nang sumunod na proyektong magbibigay silong sa mga Pilipinong walang tahanan.